Araw ng Lunes, narito ang mabuting balita na nagbibigay ng biyaya at pagpapala sa ating buhay. Halika at ating pakinggan ito. Ang mabuting balita ayon kay San Mateo chapter nine verse eighteen to twenty-six. Makikita natin ang aral at mga puntos hinggil sa pananampalataya, pagtitiwala at kapangyarihan ni Jesus na magpagamot at magbigay ng buhay. Una, pananampalataya at pagtitiwala kay Jesus. Faith and trust in Jesus. Sa kwento ng dalagitang may karamdaman at anak ng pinuno ng sinagoga, ipinakita ang kanilang matinding pananampalataya at pagtitiwala kay Jesus na makapagbibigay ng buhay at pagpapagaling sa kanilang mga pinagdaraanan. Pangalawa, kapangyarihan ng pananampalataya, a power of faith. Sa paglalakbay ni Jesus tungo sa bahay ng pinuno ng sinagoga, ipinapakita niyang ang kanyang kapangyarihan bilang tagapagpagaling at tagapagligtas na nagbibigay ng buhay at pag-asa sa mga nangangailangan. Pangatlo, pag-ibig at pang-unawa ni Jesus, love and understanding of Jesus. Sa pagtanggap ni Jesus sa taong may karamdaman at sa anak ng pinuno ng sinagoga, ipinapakita niyang ang kanyang malasakit, pagmamahal at pangunawa sa mga taong nangangailangan ng kanyang tulong at biyaya. Sa huli, sa kabuuan, ang mabuting balita ay nagpapakita ng kahalagahan ng una, pananampalataya, pangalawa, pagtitiwala at pangatlo, kapangyarihan ni Jesus sa pagbibigay ng buhay at pagpapagaling sa mga taong nangangailangan. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng pananampalataya at pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos na nagdudulot ng kababalaghan, pag-asa at kalakasan sa mga nangangailangan ng kanyang tulong at awa. Ang aral na ito ay nagbibigay inspirasyon at kasiyahan sa mga taong nagtitiwala at sumasampalataya sa kapangyarihan ng Diyos na nagliligtas at naglilinis sa ating mga buhay.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Junior now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.
Thanks God! Uh, nawa nagustuhan nyo ang video ang Ebanghelyo. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow nyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels at like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.